Hi mga katropa!
Hello mga katropa, good morning. Yan, araw ngayon na Sabado. Yan, dito tayo sa bukid. Walang pasok mga bata ngayon. Si Jana andun kay and, andun sa bahay na ni Mama. Binantayan niya mama kasi naglaba tayo din, magluto din tayo mga katropa na ginisang gulay sari-sari. Yan, naglaba naman tayo kasi araw ngayon na taglaba. Ito yung sari-sari. Yan, ito na yung gulay. Ginisa natin. Yung nabili ni Leoncio kagabi, sari-sari.
A few moments later.
Mga katropa, magandang umaga, araw ng Sabado ngayon. Hanap tayo, walang pasok yung mga bata kasi Sabado. Uh, may trangkaso tayo mga katropa. Ayoko muna sana ang mamasada, pero kailangan. Yung ano, pinuntahan ako ng may-ari ng kumpanya nito, ng motor. Ngayong last payment ko daw yung ngayong petsa fifteen. Asa ka, Day? Day! Last payment ito ngayong fifteen. Wala na tayong service sa mga estudyante nito mga katropa. Parang dito na siguro kami titira siguro. Tapon para walang ano, walang ah, walang sakay-sakay ba. Kaso dyan walang kuryente. Init pero okay lang. Tiisin na namin. Grabe yung init, nakakatrangkaso yung init ngayon.
Pilasar? Check up ka?
A few moments later.
Hapon na mga katropa. Iba talaga yung sakay sa mga estudyante at saka walang pasok. Lalong walang wala. Walang sumakay. Ito kanina ay ano lang, ang gasolina at saka kain kong tanghalian. Grabe na to ah.
The next day.
Po mga katropa, magandang umaga. Mm, daradaday. Araw ng linggo ngayon mga katropa. Nagpahilot ako kagabi sa dalawang bata, si Idan at saka si Julian. Itong kaso ko. Diyan na. Maghawak kasi may ginawa si mama. Hmm, man. Ay, ayo kay katol na. Oh. Ah. Yan, ganda ng tubo sa ano natin mga katropa. Hmm, Pandesal day. Ah. Ah. Ang parang nawala yung ubo nito. Yung kamuting kahoy. Yung motor natin yung dati. Sira na kasi. Pero andar pa ito mga katropa. Dami nang naano nito. Kiring oh, brom brom. Laki rin gagastuhin nito eh. Last na yung <clears throat> ano namin eh. Yung pitsa kinse na yung tagal daw sa ano sa um, tagal sa motor namin. Oo. Sabi kahapon ng kolektor. Oo. Wala na tayong service ito sa mga estudyante. Mm, asa man ta? Asa man ta? Oo. Ang tanom ni Joan, ah, tanim ni Joan na kamote. Mm. Wala na panggatong.
Buho ko naman iba na. Paluwa na lang ko ano eh. Ilang kung ano na. Palm oil dyan.
Ha?
Paluwa sa palm oil. Yung mga mangga, mga buhi pa mo. Patay na ito. Ang dyan.
Ha?
Karga to hinay-hinay dyan. Kaya ator na putlong bahay. Mauslo sundang ay. Ano ba?
Tulok eh.
Hindi pa yung kuha namin. Pawisan ako, inilot ako ni John Lloyd kape at saka ni Julian. Ano pa kami, unti pa ito eh. Pang-uwi lang. Baka magalit yung ano, may-ari ng mangga. Patay na sana yung mangga eh. Wala tayo mapag-anuhan. Matanungan kung sino may-ari ng manggang yung pateng puno. Baka pwede yung kahuyin ba. Ito lang yung ano natin mga katropa, kahoy, buti meron. Panggatong tayo. Hindi kaya pala nawala si Julio, naghuwa pala siya ng mangga. Natatay. May tuyo pa oh. Mga maliit na mangga.